Good morning guys! Ang, ang sarap ng aking tulog kagabi. Kasi napakalamig. So namimiss ko tong aming probinsya guys. Napakalamig. Good morning, good morning. Sobrang lamig talaga guys, no? Alam niyo naman na malapit na po yung December. Kapag papalapit na po talaga yung December, malamig talaga dito sa probinsya guys. Lalong lalo na kapag doon ako sa tuktok ng bundok matulog. Sobrang lamig doon guys. Para sa ano ma? Para sa manok? Mag-shorts ako guys kasi nag-boxer lang ako natulog. Ngayon ay oh, pakain tayo ng baboy guys. At saka ipakita ko muna po sa inyo yung um, um, paligid dito sa aming lugar ngayon kung ano ba yung nabago eh. Tara, wala, wala namang masyadong nabago. <laughs> So ipakita ko lang sa inyo yung ano, yung lugar na lugar ko dito, yung probinsya. Oops, uy, nigawas dito ma. Yan. Wala namang nabago dito sa amin guys. Saan lang siya. Malamig lang talaga at saka nagpa-fog. Kung andun ako natulog sa tuktok ng bundok, ah, sobrang lamig siguro doon. Damo ko gabi?
Ha?
Damo ko?
Gamay?
Ha?
Gamay ra. Kung tilapia duwa.
Dagko? Kamprag, kamprag, uwang ko niya?
Panta. Bukan.
Ah, dapat.
Kan.
Ah, dito sa kawayan? Ya, kamprag. Pasa mo kamprag.
Gamay ra man to. Muka mo ito dito.
Ah.
Gamay ra mas durot nga si Amang, Junjis ang mukha.
Tawag ko yun, Jess?
Pag ko yung Junjis ang mukha, pagkaloto, uli mo niya.
Ah, ano ulit ko yun, Jess? As doon natawag pa?
Antoy.
Oh. Stay! Uh, nagpopo si Tweety.
Mm-mm. Yung cobra na manok pala ay meron na po siyang mga sisiw guys. Sa dua, tulo, upat. Pero namatayan siya ng anak. Ano yan? Mga anim yata yan. Yung sisiw ng cobra. Ngayon ay ano lang siya, apat na lang. Yan. Oh, meron pang bunga yung long beans guys. Long beans. Pati yung sikwa. Hmm. Ah, ngape.
Patag kape re.
Ha. <laughs> Ito.
Na, tungko-tungko na.
<laughs> Kape, kape. Tuti! Shh! Balik! Dali na! Shh! Ali! Tuti! Shh! Balik! Hmm, yamog guys. Ano? Yamog ba? Yamog. Kape muna tayo guys kasi malamig na. Malamig na. Malamig ang panahon po ngayon so kaya inom kape. Gamay lang ko na ko ama.
Ma.
Tubig.
Pwede ko.
Guys, mga pita, na ako'y iring diri nga ro. Oh. Kagagising lang itong pusa na to kasi nilalamigan siguro ito. Yan, nagising siya guys kasi dito siya natulog sa upuan. Then ginanon ko yung upuan kasi gusto kong umupo, no? Magkape tayo. So meron tayo ditong tinapay na ang tawag nito guys ay burikat na tinapay. Sa Tagalog pa, pukpok. Pukpok na tinapay. Ano itawag man burikat na?
Ha?
Ano itawag ni siya burikat?
Lang na may pakuha ang tunga rin.
Mm, burikat. Burikat na siya guys. Mm. Hmm. Mukaon sa kaming? Kagising mo lang, Meng, tapos gusto mo nang kumain agad, Meng? Meng? Wala ni naglaglag si Miming ma.
Wala nga.
Hmm? Hmm?
Hmm. Ano pa? Tara na.
Mahog na.
Ay, nako, Meng, kaya ni mo, Meng. Hmm. Hmm.
Mahog na diha na dangog man ang bangon.
Na? Daming, Meng. Ah, ah.
Di sa ubos butang sa
Meng. Ah. Ah.
tang titil.
Mm. Tara.
Mahog na diha kay.
Hmm. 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 So, magkain na tayo ng baboy, guys. Andun. Then yung fish pond ko ito. Yan. Parang dumami na yata yung mga tilapia, guys ba. Alam nyo, wala. Hindi ko na to binibilhan ng pagkain. Bali, yung kinakain lang nila ay lumot. Yan. Buti dito sa kabila, guys, hindi na to siya na ubusan ng tubig dito. Yan. Pero sa ngayon, baka mabilhan ko to sila ng pagkain. Eh. Kasi gutom na gutom sila, guys. Yan. Ayan, mainit na dito sa amin. Yan. Marami pa, marami pa sanang sikwa, oh. Kaso gulang na siya, guys, gulang. Then yung kambing. Dito yung kambing, guys. Mga buntis. Buntis na itong kambing. Bali, ito, hindi pa to siya buntis. Yun, buntis na yun. Pati yung isa. Pati rin itong puti. Yan, madami ng mga fertilizer. Nilagay nga ni mama sa sako. Kasi, di ba, nagbumili ako ng watermelon seeds. So, mag, it, nagseedling na si mama kahapon. Then, yan po yung ilagay niya na um, na fertilizer. Yung dumi ng kambing. Kadami, kadaghag tae, guys. Kadamo og tae. Damo kay tae. Stuti! Ah. And ito na yung mga an guys, baboy. Malaki-laki na sila, guys. Yung kapiter. Um, maliit talaga yung kapiter. Kasi itong dalawa, nauna itong nakuha. Then nahuli yung kapiter, pero lalaki din yan. Ano. Kasi yun, yun, barakot, barako yun kasi, guys. Um, friend kasi ni Papa yung nagbenta. So kaya nakakuha kami ng barako. Mara maraming dumi ng on guys. Dumi ng baboy. So kailangan ko bang linisin.
Saba, saba. Ang nakaganda kasi dito guys, no, sa amin, maganda mag-alaga ng baboy kasi malapit lang po kami sa ilog. Ayan. Ito, ito muna yung kanilang pagkainan po ngayon. Kasi hindi pa ako nakabili ng lawo guys ba. Ikaw, ganahan ka mo are? Ligo ka? Ha? <laughs> Paborito ni Tweety guys, dito maligo sa ilog. Ay, nagnog. Mainit na. Alas sais, alas sais na po ng umaga. Ito yung kahoy. Oh, lumalaki na yung kahoy. Dati maliit pa to dati guys. Ngayon, matataas na. Le. Le. Isa. Hmm. Tapos ko nang napakain yung baboy guys. Then andito yung mga aking mga me-me. Ayan. Tumingin din yung me-me guys. Buntis na yan. Me. Me, me, say hi to the vlog. <laughs> Say hi to the vlog. Pati yung isa oh. Yung brown. Bale, buntis na yun guys. Ano. Ayan, pati yung isa din oh. Yung, yan kay mama yan. Bale, yung isang kambing, yung native, wala pa siyang halo, ano kasi, wala pa siyang halong breed. So, yung native na yan ay sa barangay po namin yan, sa Kapa. Kapa, I think Kapa yata yan. Then, ito naman, yung kulay white ay buntis na yan. So, malapit na siguro yung mga anak. Then, meron pang natirang pagkain. So, kailangan ko tong uh, hugasan dito sa fish pan. Ayan, nandito yung mga isda. You know. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo guys ha. Sobrang saya ng mga tilapia ngayon. Oh.
Yan. Ewan ko yung bangus guys, kung nabuhay ba yung bangus or kinain ba ng mga isdang tilapia. Kasi wala na akong nakitang mga isdang bangus ba. Ito yung aking fish pan. Yan. Bali, ang pagkain lang talaga nito guys is yung lumot, no. Matagal ko na itong hindi nabilhan ng um, pagkaing tilapia. Then meron na ding nakapasok na hito. So I'm with Tweety guys. Yan. Kontrabida sa buhay, palaging sama-sama ito si Tweety. Kagabi nung pag-uwi ko dito sa bahay namin, sobrang saya ni Tweety guys. Ah, nagtanim pala si mama dito ng ng mulberry. Kaso hindi nabuhay yung mulberry ba. Isauli natin yung stainless na um, planggana. So I think mamaya guys, bali linisin ko tong kulungan ng kambing kasi marami na pong mga dumi. Dumi ng kambing. So kailangan na siyang linisin at saka ilagay ko to sa sako kasi magagamit to. Pwede itong sabaan eh, manukan eh. Pwede itong gawing fertilizer talaga, no. So mamaya ilagay ko to sa sako. Bali ang magpastol ng kambing ay sila si mama at si papa lang. Kasi sa akin ay itong baboy at saka yung manok andun sa tuktok ng bundok. So yung manok ko ay meron na pong nabenta, one five na halaga. Nabenta na po nung nakaraang araw. Yan, ang ganda po ng sikat ng araw po dito sa probinsya guys. Saktong-sakto. Uh, merong tubig. So dito ako maligo. Hindi na ako dun sa tabay kasi may tubig naman dyan. Agas, burn out ma, burn out. Burn out. Wow. Yan, buti ngayon guys dito sa paligid ng aming bahay eh, hindi na siya masyadong um, gubat kasi pinutol. Iputol ni mama. Iputol ni mama ang mga an guys, yung mga bulaklak na iba, yung cosmos kasi grabe yung pagtaba ng cosmos dito sa lupa na to. Alam niyo naman na itong lupa ay galing ito sa gilid ng aming bahay, yung mga um, hinukay din tinambak dito. So kaya sobrang an talaga sobrang taba ng lupa kapag bago mo pang hinukay din itinambak mo dito. So kaya ang resulta, yung mga halaman sobrang taba yung pagtubo. So yung tumubo dito ay yung cosmos na bulaklak. Yan, ito. Ito siya. Ah, malunggay. Dumami na din yung malunggay guys. Yan, malunggay. Meron ng, meron ng paro-parong dumapo sa bulaklak. Ayan.
So ayun, thank you so much guys sa pagsama po sa aking vlog po ngayong um, umaga. No, dahil sa mga lang guys, um, routine ngayong umaga. Then baka mamaya ay um, bubuto na ako guys mamaya kasi election po ngayon, election day. Nakamang na ba ang tanan? Ah, bawa nila national daw, National Kamang Day. Nakamang na ba ang tanan? Kami dire guys, gikamang nami dire guys. Tapos mama oh, nagkuha siya ng pagkain ng um, baka. And then si Tweety ay andun din sa tabi ni mama. Hindi talaga mawala si Tweety guys. Kahit saan yan pumupunta. So kaya ngayon kailangan niyang maligo na. Tweety? Tweety! Shh, maligo na taron tara. Ali! Ali, maligo na ta. Shh, ali. Ah, ta. Ali na, ali na, maligo na ta. Dali! Shh. Ali kay maligo ta. Ali. Ali na, ali. Kay maligo ta, ali, ali, ali din. Ali kay magkuyog taron kay mubutar taron. Ali, ali. Shh. Ah, daghan daghakot ta pita. Hakot. Nabuhi lang ang ginang kon mo. Aw, nabuhi na. Kalambrino or patay? Saha. So ayun guys, hanggang dito ko lang i-end yung aking vlog. Thank you so much po sa inyong pagsubaybay po ngayon, sa pagsama po ng aking vlog. So kita-kits po sa susunod po na vlog. So bye bye guys, ingat po kayong lahat.